Hindi mo nilalagay sa ano?
Ala daw pakialaman ha.
Side mirror.
Mabiyayang araw po, Boss Nep.
Sabi mo yan ha.
Nilalagay yung side mirror.
Sana ay makasama sa mga babasahin mo ang kwento kong ito na naranasan ko ilang taon na rin ang nakakaraan.
Oo, eh, ba ganyan nga yan, oh. Ito kasi spare bolting ganun.
Sarap kumain ng maanghang.
Isa po akong kumadrona at tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Luz Piminda.
Miss ko kumain ng may sili.
Sa ngayon po ay iba na ang linya ng trabaho ko.
Tapos ito ay gaganon dito, ano? Ito, tututok dito.
Hindi ka sumama daw eh.
Pero hindi ko makalimutan ang pangyayaring iyon sa
Ito, hindi ah.
Magpipiknik ka.
buhay ko.
Ayan. May ba yan, ano?
Masama ang pakiramdam ko noon at patulog na sana nang makatanggap ako ng tawag mula sa kamag-anak namin
Ayan, Ito kasi nakaganyan yan, no? Parang kinakabayo ko
Kami ako din hindi ko sumama doon nakasama ko mag-picnic.
sa kabilang bayan. Manganganak na raw ang pamangkin ko.
Ha? Hindi sumama mag-picnic.
Yan sa tornilyo na.
Mula nung maging kumadrona ako, ay ako na ang nagpapaanak sa lahat ng kamag-anak namin na nagbubuntis.
Wala nga na ito kayo, eh. May nalabas ang bayaw. Wala. Nandyan lang yun.
Kaya kahit masama ang pakiramdam ko ay pinilit kong bumangon.
Eh, dalawa, dito ko nilagay, oh. Ayan yun. Mali na magawa mo.
Pinigilan ako ng ate ko na siyang tinutuluyan ko nung panahon na yon.
Tanggal mo na dyan. Dito yan.
Hindi raw ako pwedeng magpaanak na wala ako sa kondisyon.
Yung tornilyo ito nakalagay dapat dito. Yung hahanapin yung tornilyo dito.
At isa pa ay gabi na, daan pang sasakyan.
Ay, ito naman ang parehas lang.
Yung jeep na na hold up ay last trip na. Iniwan ko na sila at binaybay kong mag-isa yung nakakatakot na daan papunta sa bahay ng pamangkin ko. Dalawang buhay kasi ang nakasalalay sa pagdating ko.
Grabe na, alang kabusugan.
Buhay nilang mag-ina.
Gusto mo nakikita kumakain yung aso ngayon?
Kaya kahit lalong nang nakipaghiwalay si Annalyn at walang nangyari sa amin, maski isang beses.
Drink.
Drink.
No, no.
Subo mo na.
Yummy. Drink.
English.
Sir Ned, tawagin mo na lang po akong Richie. Ang ikukwento ko.
Ayaw na.